Eh, wala na, wala, wala na po yung pares mag po sa inyo.
Sobrang creamy nung kanilang halo-halo dito.
Kasi thirty.
The best to.
May kain ulit.
Saan?
Mainit na panahon na talaga namang pagpapawisan ka. Kaya naman aming pinuntahan itong sikat na halo-halo na kung saan ito raw ang magpapalamig sa nag-iinit mong mundo. Kaya naman, tara at maghahalo-halo na tayo.
Lug, luglog yan.
Dito rin po, tatlo bente.
Ako na maglalagay ng amo. Mm. Melon. Melon, wala. Ay, meron to, meron.
Ito nga pala ay matatagpuan dito sa may Sitio Ilaya, Bulakin, Tiaong, Quezon. Na talaga naman daw pinagmamalaki nila ang kanilang halo-halo. Dahil bukod sa mura, ay masarap, creamy, malinamnam ang kanilang halo-halo. Kaya naman tara, tikman na natin yan.
So ayan, dito tayo ngayon sa may Sitio Ilaya, Bulakin, Tiaong, Quezon at titikman natin yung kanilang halo-halo dito
Kami ni Mese. Doon sa may, nagmukbang kami, ma'am, sa bayan. Mga
Tapos nag-milk tea kami.
ni Ate Merly.
milk tea.
<laughs> Gutom na ako.
Napakaraming laman ng kanilang halo-halo dito. Ayan. Tikman natin. Sarap.
Pero yung bahay namin, ma'am. Eh, wala na, wala, wala na po yung pares magulang ko tumatira.
Sobrang creamy nung kanilang halo-halo dito. Hindi siya tinipid sa ingredients at talagang maraming maglagay dito.
Solo siya dyan. Mm.
Worth thirty-five pesos. Napakasarap ng kanilang halo-halo.
Tapos po yung mga katabi ko po doon, mga kapatid ko po yun. Ay, hindi ko.
thirty-five pesos, sulit sulit ito.
Tapos yung pong, di ba may garahe doon sa likod ko?
Talagang uh, marirefresh ka na dito.
Kuya ko po yun.
Dito lang sa may Sitio Ilaya, Bulakin, Tiaong, Quezon.
Panganay. Ah, wala. Hindi namin ano na.
Ayan o, hindi siya tinipid. Ang lalaki ng hiwa.
Siya kaya po siya isolo dito. Ay, wala ko. Mm. Sa inyo. Kasi thirty, thirty-six.
The best to. Ito yung magpapalamig sa mainit mong mundo.
Mamaya may kain ulit.
Saan?
So masasabi ko sa halo-halo nila talagang masarap, napaka-creamy ng lasa.
Matutuwa daw.
Hindi siya tinipid sa ingredients and then sulit, worth thirty-five pesos.
Wala naman nagpapablog eh. Hindi pa ako makita maka...
Meron ka ng ganito kasarap na halo-halo. Tikman nyo na to sa Ate Merly's dito sa halo-halo, dito sa may Sitio Ilaya, Barangay Bulakin, Tiaong, Quezon. Solid, masarap.
At dahil nga natikman ko na Ate Merly's Halo-Halo dito sa may Bulakin, Tiaong, Quezon, eh masasabi kong tunay na masarap ang kanilang halo-halo dito. Napaka-creamy, napakalasa, at hindi tinipid sa ingredients. Kaya naman kung gusto niyo matikman ang kanilang halo-halo, ay pumunta na kayo dito. At para din mawala ang nag-iinit mong mundo na sigurado akong marirefresh ka pag natikman mo ang Ate Merly's Halo-Halo. Enjoyin mo lang ang summer, huwag magpatalo sa init. Kaya naman, maghalo-halo ka. Shoutout nga pala sa lahat ng aking followers sa Facebook page at sa aking subscribers sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa inyong suporta. At syempre kung nag-iinit ka, eh di maghalo-halo ka na. At kung gusto mo matikman ang Ate Merly's Halo-Halo, eh pumunta ka na dito. Dito lang yan sa may Bulakin, Tiaong, Quezon, dito sa Sitio Ilaya. At kung natapos nyo ang video na ito, ay mag-comment po kayo kung taga saan kayo para malaman po natin kung saan nakaabot ang video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Enjoy summer! More power and God bless you all.
Mmm. Sarap. Sulit.
Ikaw, ikaw.